Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, tatlong miyembro ng NPA patay sa engkwentro sa Jaro, Leyte. Paghahanap sa mga nakaligtas nagpapatuloy. 3 araw na rally ng INC tinapos na kagabi. PNP modernization sinimulan na sa presentasyon ng bagong assets.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang mga balita sa buong kapuluan. Ngayon.
Tatlong hinihinalang kasapi ng New People's Army o NPA ang napatay matapos makasagupa ng militar sa Barangay Pange, Jaro, Leyte noong Lunes ng umaga. Nagsimula ang putukan bandang 6:24 a.m. matapos iulat ng mga residente ang presensya ng armadong grupo. Ayon kay Brigadier General Pompeo Jason Almagro ng 802nd Infantry Brigade. Rumesponde ang tropa ng 93rd Infantry Battalion na nagresulta sa pagkamatay ng tatlong rebelde at pagkarecover ng dalawang armas. Anim ang umano'y miyembro ng grupo ngunit tatlo ang nakatakas. Kinumpirma ng Army na ang napatay ay mula sa Island Committee of Levox ng EVRPC. Patuloy ang clearing at pursuit operations, dagdag ni Almagro na mahina na ang puwersa ng NPA sa Leyte at kalat-kalat na lamang ang kanilang galaw. Nagdesisyon ang pamunuan ng Iglesia ni Cristo INC na tapusin na kagabi ang dapat sana'y 3 araw na anti-corruption rally nito sa Quirino Grandstand sa Maynila. Ayon kay Ka Edwin Zabala, spokesperson ng INC, pagod na rin ang mga tao at hindi na aniya kailangan ng 3 araw para makamit ang layunin na maiparating ang mensahe ng kanilang panawagan para sa truth, justice, accountability at peace. Dinaluhan ng aabot sa higit 600,000 sa parehong 2 araw, panawagan ng mga nakiisa ang konkretong aksyon ng gobyerno sa lumalalang korupsyon at hindi para hilingin ang pagbagsak ng pamahalaan. Ilan naman sa mga dumalo at nagsalita sa entablado ng 2 araw na programa, sina Senator Rodante Marcoleta, Senator Imee Marcos at dating COMELEC Commissioner Attorney Rowena Guanzon na kapwa binatikos ang Administrasyong Marcos Jr. Modernisasyon ang isinusulong ng Department of the Interior and Local Government o DILG matapos ipresenta ngayong Nobyembre 17 sa Camp Crame ang bagong assets para sa Philippine National Police o PNP, hakbang na layong palakasin ang operasyon, intel at bilis ng pagresponde ng pulisya. Kasama sa blessing na pinangunahan ni DILG Secretary Jonvic Remulla ang mga bagong gamit na 383 personnel carriers, 225 light transport vehicles, 406 light at 32 heavy motorcycles, halos 5,000 na protective gear, 322 drones, 505 mobile devices at 3,150 55 communication equipment, malinaw na signal ng pag-upgrade sa mobility at surveillance capabilities ng PNP. Ibinunyag pa ni Remulla na bibili pa ang PNP ng 2,000 na karagdagang body cameras na inaasahang mai-deliver sa loob ng 45 araw. Habang 1,100 na bagong patrol cars ang darating sa 2026 bukod sa 500 units ngayong Enero at 600 sa Hulyo. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renzo Lenon, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.